Good day mga chinggo, and for today's video ay isang panibagong vlog na naman po tayo. Dahil marami nga akong napapanood online kaya heto napa-check out na naman ako. Syempre kapag sinabing check out ay panibagong gastos na naman po tayo mga chinggo. Kawayan lang itong mesa namin pero sobrang tinitreasure talaga namin itong mag-asawa. Gawa lang naman ito ng namayapa naming si Tatay Jake. Yan lang naman ang dahilan kung bakit sobrang pinahalagahan talaga namin itong mesang ito. 5 years na nga ito sa amin pero sobrang ganda pa rin talaga ng kawayan, hindi pa rin kumukupas, matigas pa rin. Nakakatuwa nga namang isipin na sa loob ng 5 taon ay mukhang bago pa rin itong aming mesa. Buti na nga lang pala ay biglang dumating itong aking order na heat gun. Maganda nga raw itong gamitin lalo na kapag magdidikit ka na ng wallpaper.
Kaya nga heto, i-flex ko.
Tamang kulay nga ang ibinigay sa akin ni seller and goods naman lahat ng quality. Goods nga lahat ng quality kaya okay-okay din naman, sulit na sulit sa kanyang presyo.
T.
First time ko nga rin pala itong gagamitin kaya ngayon malalaman din natin kung okay naman ang kanyang performance. Kung interesado nga pala kayo sa heat gun na ito ay ilalagay ko na lang ang link dito sa aking description. Nakapag-desisyon na nga pala ako na lagyan ng wallpaper itong aming mesa para kahit papano mas lalong tumagal ang buhay nito. Basang tela kasi ang pinamumunas ko dito lalo na kapag may mga laglag na pagkain. Gusto ko din kasi na pagandahin lalo itong aming mesa dahil wala naman akong balak na palitan pa ito.
In.
Ayoko na rin naman na magdagdag pa ng isa pang mesa dahil sa liit ng bahay namin ay talaga namang lalo kaming sisikip. Akala ko talaga madali lang maglagay ng ganitong klase ng wallpaper pero nagkamali talaga ako. Sobrang nahirapan talaga akong ikabit itong wallpaper na ito dito sa aming mesa dahil syempre kawayan nga naman ito, maraming space space. Bukod sa space space ay nahirapan talaga ako lalo dito dahil ang kawayan natin ay hindi pantay-pantay.
Tay.
Dagdag pa nga dito itong mga nakausling pako na hindi natin po pwedeng ilubog dahil baka mag-crack na maaaring ikasira nitong ating mesa. Pinunasan ko na nga dito itong scotch tape na nakadikit dito sa ating wallpaper dahil ang pangit tingnan. Kung manonood ka lang sa mga nagdi-DIY na nagdidikit ng wallpaper ay talaga namang pagkadali-dali lang kapag nakatingin ka, pero kapag ikaw na ang gumagawa ay ang hirap pala talaga. Balak ko nga sana na isang buong wallpaper ang ilalagay ko dito sa mesa pero nahirapan akong maglagay kaya hinati ko na laang muna.
Kapag
Kapag natanggal na ang pinaka-sticker niya dito sa likod ay kadaling masira o mapunit itong ating wallpaper kasi manipis lang talaga siya. Sobrang nadidisappoint nga ako dito kasi napakahirap pala talagang magkabit lalo na dito sa hindi pantay-pantay na mesa.
gusto
Gusto ko pa naman sana na smooth talaga itong aking paglalagay ng wallpaper pero wala talaga. Hanggang doon lang talaga ang kaya niya. Mas lalo pa nga akong nayamot dito nang hindi dumidikit sa gilid ng mesa itong aking wallpaper. Ewan ko baga kung bakit.
kit.
Siguro ito talaga ang part na hindi talaga kadikit-dikit, nakakasad. Ginamitan ko na nga ito ng heat gun pero kahit anong gawin ko ayaw pa rin talagang dumikit. Sa mga part na ito ay medyo naiiyak na ako sa sobrang disappointment. Yun talaga ang sinasabing expectation versus reality. Gusto ko na nga punitin itong aking wallpaper pero naisip ko sayang naman ang pinambili ko din eh. Sa tagal ko nga ginawa ito ay ginamitan ko na nga ito ng timelapse habang nag-e-edit dahil kung hindi ay talaga namang pagkatagal-tagal, halos kulang-kulang kalahating oras. Kung mapapansin nyo ay gusot-gusot talaga ang kinalabasan nitong wallpaper din sa may gilid. At kahit anong gawin ko talaga sa pagdidikit ay ayaw naman talaga. Nakakaiyak nga talaga dahil gusto ko talaga pantay at smooth kaso hindi talaga magkakaigi. Nagiging pantay at nagiging smooth nga naman ang ibang mga gusot gawa ng heat gun. Malaking tulong din naman ang heat gun sa pagdidikit nitong wallpaper kaya check out na. Hindi perfect ang pagkakadikit ko nitong wallpaper dito sa aking mesa pero kung mapapansin nyo, mas maganda siyang tingnan ngayon kaysa kanina. Bali, magugupit nga uli ako dito ng panibagong wallpaper para punan ang mga bahaging hindi pa nalalagyan. Mahilig talaga akong mag-DIY kaya siguro kung kumpleto ang gamit ay pwede na akong maging mason at pwede na rin akong gumawa ng bahay. O maga, sana true. Pakiramdam ko nga dito ay naduduling na ako kahit mismong paggugunting na laang ay hindi pa pantay. May mga linya naman sana pero ewan ko baga bakit hindi ko masundan. Medyo manipis nga lang itong ating wallpaper pero kung titingnan mo sa personal ay talaga namang kaganda ang kintab pa. Tinakpan ko na nga dito itong bahaging punit na napunit ko nga kanina. Sa sobrang pagkayamot ko nga kanina ay tinigil ko muna ang pagbibideo kaya hindi ko na nakunan pa ang ibang mga detalye. Pinutol ko na nga pala ang ibang mga wallpaper na nasa gilid na hindi nadikit dito sa ating mesa. Naglagay na nga rin ako dito ng kurtina para kahit papano ay gumanda-ganda naman. No choice talaga ako kung hindi tanggalin talaga ang mga wallpaper na sumobra na hindi dumikit doon sa may gilid. Nang matapos na nga akong magdikit itong wallpaper dito sa mesa ay ibinalik ko na uli ang mga gamit na meron dito sa aming munting mesa. Sobrang disappointed man ako kanina pero nagustuhan ko pa rin naman ang kinalabasan kahit papano naman ay naging okay naman or naging sulit itong aking hirap. I would like to say thank you sa mga nag-follow at saka sa mga nag-subscribe sa akin. Marami pa po akong mga video na tiyak magugustuhan nyo. Sana lagi nyo po akong samahan sa pag-aayos at pagre-renovate nitong aming munting tahanan. Hanggang dito na nga lang itong aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!